Babawasan ng DepEd ang subject sa mga estudyante sa grade 1 and 2. Ibabalik naman ang GMRC. Nakaloob po yan sa bagong matatag curriculum na ngayong pasukan na ang pilot implementation. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Mismong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte nang nagsabi, nangungulelat ang mga estudyanteng Pinoy, partikular na ang mga nasa elementarya.
The past years shows us the alarmingly poor performance of Filipino learners in national and international assessments. This brought to light questions on the effectiveness of the kinder to grade 10 curriculum.
Isa raw sa mga posibleng dahilan ang sobra-sobrang subjects na itinuturo sa mga mag-aaral na pinapasan din ng mga guro na overwork sa pagtuturo.
Both teachers and learners were overburdened with lessons and other school tasks and activities.
Kaya target daw ngayon ng DepEd na palakasin ang antas ng edukasyon sa bansa sa pamamagitan ng matatag na K-10 curriculum. Kanina, personal na pinangunahan ni VP Sara ang paglulunsad ng programa. Sa ilalim nito, ang dating 7 subjects na itinuturo sa grade 1 hanggang grade 2, magiging 5 na lang. Kabilang dyan ang language, reading and literacy, mathematics, makabansa at GMRC o Good Manners and Right Conduct. Ayon sa DepEd, ito ang opisyal na pagbabalik ng GMRC matapos tanggalin sa nakalipas na isang dekada. Sa ilalim din ng matatag K-10 curriculum, mawawala na ang pagtuturo ng mother tongue pero mananatili itong medium sa pagtuturo depende sa lugar. Ayon sa DepEd, uunti-untiin nilang pagdagdag ng mga subject habang pataas ang baitang. Halimbawa, pagtungtong ng bata sa grade 2, ang dating language subject papalitan na ng Filipino. Pagsapit naman ng grade 3, magiging 6 na ang subjects dahil madadagdag ang science.
Pagdating ng grades 4 to 10, okay, nagiging 8 na siya. Filipino, English, Math, Science, Araling Panlipunan, Technology and Livelihood Education, MAPE, and GMRC.
Sa mga kinder naman, play-based na ang magiging curriculum at wala ring grading system. Ibig sabihin, walang mga partikular na subjects na ituturo. Ngayong pasukan na ang pilot testing ng matatag curriculum sa mga piling paaralan sa bansa, kabilang ang Metro Manila. Isa sa ilalim sa training ang mga guro habang inihahanda ng pag-imprenta ng mga textbook na gagamitin sa bagong curriculum. Sa 2027 ang target na full implementation ng naturang programa. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, makakabuti sa mga guro at mag-aaral ang bagong curriculum na ito ng DepEd, pero sana raw.
Tingin natin hindi ito magiging ano no, magiging holistic na education para sa ating mga kabataan.
At sana dinaan muna sa consultation ng DepEd itong paggagawa ng curriculum.
Iginiit naman ng DepEd na dumaan ito sa public review at nakakuha ng 96% approval. Napapanahon daw ang matatag K-10 curriculum sa gitna ng mabilis na pagbabago sa modernong panahon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga mahalagang issue at headlines, tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.